Luluto ako ng mashi, mga kababayan. Yan yung ilalagay ko na ano niya, laman. Ano yan? Rice, tomato, saka <clears throat> bagdunis, kusbara, at saka yung mga paminta, asin, at saka yung pangrekado nila na powder. Ito na yun. Kalabasa na maliliit, patatas, talong, saka chili na red at saka green. Iluluto ko yan mamaya sa kaldero. Gagawa ako ng ibang sauce niya. Ito na ito tubig ko. Tinatawag na mashi. Lagyan ko muna ng mainit na tubig. Mabukalan ko siya mga isang minuto bago ko ilagay yung ano niya, yung sauce niya na isa. Ang gagawin ko. Dagdag na ulam mga kababayan, manok na naman, manok kahapon, manok na naman ngayon. Oh. Iniba-iba ko lang yung ano, style na pagluto. Yan. Ilagay ko sa puron oven. Ito na yung ilalagay ko na karagdagan na sauce sa ano, mashi mga kababayan. Siyempre may ano pa, may powder na panlasa, rekado nila. Lagyan ko ng roman na sauce. Saka itong ano, itong dry leaves na mint. At saka itong kamatis, sibuyas, bawang. I-blender ko. Kasama na yan doon na panlasa.
Dagdag ako ng asin konti. Saka tomato sauce. Kailangan may tomato sauce yan. Saka olive oil, konti. Tapos tubig. Shake, shake. Mekos, mekos. Yan na, ilalagay ko na doon sa mashi. Kasama na itong blender na kamatis, sibuyas, kamatis. Yan, papakita ko sa inyo. Ganyan. Yan tinatawag na mashi. Laham na mashi. Yan ang tanghalian namin, mga kababayan. Pinapakita ko sa inyo para yung hindi pa nakaalam dyan sa Pilipinas, pwede nyong gawin ito kung gusto nyong ganitong lasa, mga kababayan. Ganyan ang aming mga recipe dito sa Saudi. At saka nagdagdag ako ng manok. Araw-araw na manok, mga kababayan. Ganyan lang. Hindi ko nilagyan ng sabaw kasi magtutubig din yan. Salamat sa inyong panonood sa aking mga uploads. MyraVlog. Bye. Magandang hapon. Magandang gabi sa lahat. Saan man sulok sa mundo nanonood sa aking mga upload video. Ganito na siya, mga kababayan. Lulutuin ko yan hanggang maglalapot yung ano niya, sabaw. Pag malapot na yung sabaw niya, tapos na siyang naluto. Yung aming mashi, laham mashi.
Masarap kumain ng watermelon mga kababayan. Ang Arabic nito ay habhab. Di ba ang laki? May ulan ngayon dito pero kakain sila ng ganito. Matamis mga kababayan, matamis. Matubig. Matubig mga kababayan. Serve ko na mga kababayan. Matamis at saka matubig. Saudi, oras ng alas 10:30 ng gabi. Kaya hindi makalakwat sa yung mga tao dito ngayon. Imbis na lalabas sila. Umuulan, umuulan. Pasok bukas ng mga mag-aaral kasi umulan. Mag-online class sila. Ganito pag umulan dito. Masaya sila pag umuulan. Blessing daw sa kanila pag umuulan. Malakas ang tunog.